For today's video ay kami ay pupunta doon sa kabilang lote at yun nga ay pinalinisan nila ina. Kasakasama ko nga din yung batang maligalig at talaga naman niya na hindi papayag na hindi nga siya kasama.
Ay, takbo. Matakbo pa ay. Ah, ah, ah.
At kung makatakbo nga ay akala mo'y hinahabol.
Takbo daw.
At nang mga oras na yan, siya nga ay tuwang-tuwa dahil nakapagsuot na nga siya ng tsinelas mag-isa at hinding-hindi na nga natatanggal.
Ba?
Anyway, malapit lang naman yung aming kabilang lote sa mismong bahay nga namin. Kaya naman pwedeng-pwedeng lakarin. At buti na nga lang din ay natuyo na nga yung mga putik dito ay kundi ay napakahirap talagang maglakad papunta nga dito. At after nga ng four thousand steps ay nandito na nga kami kaagad. At tingnan nyo nga kung gaano nga siya kaaliwalas ngayon. Bale, ito nga pala yung pinalinisan nila ina. At tingnan nyo naman kung gaano nga kadami at katataas nga yung mga damo. Bale, dito nga pala nagtatanim yung aking biyenan ng mga kakao at mga saging. At after nga ng isang araw ay etong at malinis na nga yung kabilang lote. Nung bandang hapon ay tinapungan na nga yung mga damo na nakuha nga dyan. At napakaganda nga na pausukan yung mga tanim para matanggal nga yung mga langgam na siyang sumisira sa mga bunga. At may nakita nga ako dito na nakatanim pala na dwarf o yung mga tinatawag nga na maliliit na puno ng buko. Ito nga din pala yung pinatanim ko nung mga nakaraang nakaraang taon at eto nga't malaki na din. Ito nga din pala yung mga tanim na galing nga sa barangay at eto nga't malalaki na din. Siguradong paglaki nga ng mga bata ay meron nga silang makukuhang mga bunga. Puno ng manggang kalabaw, lansones at rambutan. Meron pa nga kaming tanim sa likod at hindi ko na nga lang na-videohan. Dito nga sa lote na ito ay pwedeng pwede ka pa nga magtayo na kahit limang bahay pa. Pero syempre ay yung katamtamang laki nga lang. Pero sabi ko nga ay napakaganda nga magtayo dito ng bahay kubo. At kapag meron na nga bahay kubo ay pwedeng pwede ka na nga din magtanim ng mga iba't ibang klaseng gulay. At dahil ber months na nga ay naglalabasan na nga rin yung mga napakaraming bunga ng kakao. At habang ako ay nagvi-video dito ay may napansin nga ako na napakaraming bunga ng kakao. Ngayong ber months talaga ay kalakasan talaga ng pagbunga ng mga kakao. Namumunga pa din naman yung mga puno ng kakao kahit hindi ber months, kaso ay iilan nga lang. Hindi nga kagaya ng kapag ka ber months ay talaga namang hitik na hitik sa bunga itong mga puno ng kakao. May isang bata nga dito na nakamana nga kung paano nga malaman kung hinog na nga yung kakao at pinipitik pa. Anyway, ganyan kasi yung ginagawa nila para malaman nga nila kung hinog na nga yung mga kakao. Sa sobrang tuwa nga niya ay muntikan pa nga niyang bunutin yung isang bunga. Anyways mga Mars, simula nga nang mabili nga namin itong kabilang lote na ito ay sinimula na nga rin nila ina na taniman nga ito ng mga kakao. Kaya naman habang lumilipas nga yung panahon, heto nga't namumunga na nga rin yung kanilang mga paghihirap sa kanilang mga tinanim. At ako nga ito ang tuwa dito sa isang puno na ito na halos pula nga ang kanyang bunga. Ang ginawa nga ni ina na pagtatanim nga ng mga kakao dito ay halos sa gilid lang. At dito nga pala sa bandang likuran ay dito kami nag-aalaga ng baboy dahil every time nga na umuwi yung aking asawa ay nag-aalaga kami ng kahit ilang baboy. At kung napansin nyo nga ay meron nga din pala ditong kulungan ng manok dahil nagtry nga din kami na mag-alaga ng mga broiler. At yun nga yung ginawa naming negosyo pagkababa nga ng aking asawa. Kaso ay mahirap talaga mag-alaga ng ganon lalo nga kapag ka meron kang mga kapitbahay. Sa pag-aalaga nga ng ganon ay hindi talaga maiiwasan na dumami nga yung mga langaw. Kaya naman tinigil na nga lang namin yung pag-aalaga.
Mm, pig.
At sobrang tuwang-tuwa nga din ako dito sa nag-iisang puno nga na ito na napakarami talagang bunga ng kakao. Binilang nga daw yan ng aking biyanan at nasa thirty-seven pieces nga daw yung kanyang bunga.
Kapag siguro kami ay may sapat na budget na ay dito na nga lang kami magpapagawa ng bahay kubo. At sa paligid nga ay pwedeng pwedeng magtanim ng mga iba't ibang klaseng gulay. Abangan nyo na lang sa mga susunod kong video kapag ka pwede na nga i-harvest itong ating mga bunga ng kakao. At alam nyo ba na kami nga ay thankful na sa ganitong blessing ni Lord? Dahil syempre hindi mo na nga siya kailangan pang bilhin. At yun lang po for today's video. Thank you for watching. God bless po!